Tulong Patrol!
Sa bawat sulok ng komunidad, may kwento ng isang inang walang sawang nagsusumikap. Para sa kanyang mga anak, handa siyang gawin ang lahat. Ito ang kwento ni Marisa Redubla, 38 years old, isang ina mula sa Kalayaan B, Batasan Hills, Quezon City.
Ayan, Ate Marisa, ilan po anak nyo?
7 po.
7. Pwede nyo po ikwento kung anong status ng mga anak nyo? Kung ilan po yung pinag-aaral nyo ngayon?
Pinag-aaral ko po ngayon is 6 po. Isa, ang panganay ko po, second year college, nag-aaral po sa PUP Santa Mesa, scholar po siya. May anak po akong PWD.
Pang ilan po yung anak nyo na PWD?
Pangatlo po.
Pangatlo. Pwede nyo ikwento kung ano po yung sakit niya or yung kondisyon niya?
Opo. Ang sa kanya po kasi siya, late bloomer po kasi siya, disability po kasi siya.
Kamusta naman po ang buhay-buhay? Kamusta po ang status nyo o yung kabuhayan nyo ngayon?
Ito po, yung asawa ko po nagkatrabaho po bilang construction. Ako po nag-aano lang, nagtitinda po sa labas para may konting kita po para sa pag-aaral po nila pang-budget.
Araw-araw, bukod sa pagtitinda ng laruan sa tapat ng paaralan, naglilinis din si Marisa ng mga bote ng gin para sa halagang piso kada isa. Dagdag kita na kahit paano ay may pangtutustos sa kanilang pangangailangan.
Ito po yung bote na nililinis ko. Piso po isa. Ito po yung sideline ko. Ginagamit po ito sa paglagay po ng mantika. Ito po yung nilalagay ng amo ko yung mantika.
Ba't po kayo naiyak? <clears throat> Pagod?
Minsan po kulang po sa financial. Kulang po pinagagawa ng paraan para makaano mga bata. Tatay Rannie, sana po mabigyan po ako ng tulong financial ay pangpuhunan po kahit na paano at saka isa po
<laughs> Bakit po gusto niyo ng pustiso?
para gumanda. Sorry. Mga 10 years na po akong walang ngipin, Tatay Rannie.
Kaya gusto mo na ulit magkaroon ng...
Opo, sana bigyan po ako ng tulong.
Sa kabila ng hirap, ang kwento ni Marisa ay patunay na ang pag-asa ay laging buhay sa pusong nagsusumikap para sa pamilya. Kaya naman, sa tulong ng programang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, nag-abot kami ng inisyal na tulong pinansyal na 1,000 pesos at 5 kilong bigas para kay Marisa at kanyang pamilya.
Tatay Rannie, maraming salamat po sa tulong. Masaya po ako dahil nabigyan po ako para pandagdag po sa mga anak ko panggastos po ngayon. God bless you po, Tatay Rannie. Sana mabigyan po ibang mga tao na nangangailangan din po. Thank you po, Tatay Rannie. God bless you.
Tatay Rannie, Tatay ng bayan.